Umiiyak ka na naman?
Napanaginipan kasi kita. Hindi na naman tayo magkikita.
Baliw!
Anong baliw? Hindi mo kasi ako naiintindihan eh. Hindi mo alam yung pakiramdaman na wala ng kaibigan.
Naintindihan kita. Oh, ice cream?
Sarap mabuhay, no?
Alam mo? Tara na.
Alam mo ba, ikaw ang pinaka-the best sa lahat.
Nantitrip ka na naman, no? Ano? Masaya ka na?
Oo! Palagi.
Bye, Joy!
Huwag kang mag-iingay. Huwag ka sisigaw. Sige. Huwag na. Huwag kang maingay.
Tangina mo, Mare. Buntis ka na naman.
Kaya nga, halata sa kilikili mo, ang itim.
Masipag kasi si kumpare, Mare.
Ay nako, ayoko na mag-inaanak dyan at gantong talo na naman ako sa scatter.
Uy, tignan nyo, tignan nyo.
Tanginang mukha yan. Mukha pa ba yan?
Kaya?
Baliw na ata yung batang yan.
Gagi, hindi yan baliw. Baka adik.
Kaya, kaya nga luwa na yung mata niya eh.
Super luwa.
Ay, hindi. Ang sabi sa akin, yung batang yan, nadali ni ano?
Nino?
Ay, nako, di malabong mangyari yan. Tiga mo ba naman yung mga suotan?
Kaya nga.
Sobrang ikli.
Grabe.
Naiintindihan kita. Naiintindihan kita. Naiintindihan kita. Naiintindihan kita. Naiintindihan kita.
Luis, papasok na ako sa trabaho. Ikaw muna bahala dito.
Sige po. Joy!
May bisita tayo. Transfer! Ay, buhay ka pa pala, be! Uy! Buhay ka lang! Buhay pa pala daw yan!
Baka buntis, kaya kailangan magpahinga.
Nakakadiri ka.
Napakalandi mo!
Isa kang babaeng para sa lahat.
Gusto mo rin naman yan, di ba?
Maluwag ka na!
Baka pwedeng pakamot din ako.
Ayoko na.
Ay, Joy! Joy? Joy, ako to, si Luis. Joy? Ice cream? Kamusta ka na?
Okay ka lang ba? Naramdaman ko kasing hindi mo ako pinapansin eh. May problema ba? Joy, kausapin mo naman ako. Joy,
Putang ina, Luis! Ano bang kailangan mo? Ano ba gusto mong marinig mula sa akin?
gusto ko lang naman malaman kung okay ka.
Ako okay? Okay lang naman ako, Luis. Ginahasa lang naman ako.
Andito ako.
Ano nandito?
Kaibigan mo ako.
Anong kaibigan? Hindi kita kaibigan, Luis. Wala ka nung kailangan kita.
Masasandalan mo ako.
Ano?
Naiintindihan kita.
Hindi mo ako naiintindihan, Luis. Wala ka sa posisyon. Hindi mo mararamdaman yung nararamdaman ko, Luis. Tiring-tiri ako, Luis. Luis, sorry. Luis? Sorry sa mga nasabi ko kanina, ha. Please naman, kausapin mo na ako. Luis? Luis! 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 Luis!
Joy, alam ko sa mga oras na binabasa mo to, wala na ako. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng naitulong mo sa akin bilang kaibigan. Ikaw ang naging sandalan ko sa panahong hindi ko na kayang magpatuloy. Ikaw ang nagbigay ng pag-asa sa akin lumaban pa. Nung oras na nagtalo tayo, yun yung oras na tinignan ko yung sarili ko. Hindi ko na kaya maging ako.
Kaya sana huwag mong sisihin ang sarili mo dahil sa pagbitaw ko. Hindi ko na kaya talaga, Joy. Sa hirap ng buhay, mataas na pangarap na sa akin makakain ng masasarap na pagkain. Magkaroon na bagay na gusto ko. Higit sa lahat, makapag-aral. Hinihiling ko to palagi. Kaya nung dumating sa akin ang oportunidad, hindi na ako nagbakasakali. Sa kagustuhan kong magpatuloy, kumapit ako sa tulong ng iba. Ang hindi ko alam, may kapalit pala. Hubad. Kumapit ako sa patalim. Binihisan niya ako upang hubaran. Binigyan niya ako ng higaan para gamitin. Binigyan ako ng pangmatrikula, ng pagkain, ng lahat na hinihiling kong dumating sa akin noon. Pero sa lahat ng pagkakaroon ko nito, mas malaking bagay yung nawala sa akin. Sa tuwing titingin ako sa salamin, ibang tao na yung nakikita ko. Nakakagalit, nakakaiyak, nakakahiya, nakakadiri, napakadumi. Magkaiba man tayo ng sitwasyon, naiintindihan kita. Sa kagustuhan kong makuha pangarap ko, yun ang naging daan para mawala ko ang sarili ko. Nakakapanghina, nakakapagod. Pagod na ako, Joy. Hindi ko na kaya pang harapin yung sarili ko. Hindi ko na kayang makita ako na ganito. Wala na akong maisip pang iba, kundi wakasan na tong paghihirap na ito.
Pagalipan kasi kita. Hindi na naman tayo magkikita.
Marso twenty-one taong kasalukuyan, isang hinihinalang adik ang natagpuang patay. Sa ulat ng pulisya, ang nasabing hinihinalang adik ay nanlaban kung kaya't ito'y namatay sa engkwentro laban sa pulisya. Ang hinihinalang lalaki ay
Hi, Luis. Kamusta ka na? Itong kaibigan mo, gagraduate na. Nakakatampo ka man pero naintindihan kita. Iyong kaibigan, Joy.
Boss, may lighter ka?
Ito, boss.
Salamat. Boss!
Boss! Boss! Boss! Bakit, boss? Ano ba kasalanan ko, boss? Boss! Boss!
Huwag ka na pumiglas!
Boss! Boss!
Tangina mo!
Boss!
Papatayin kita! Upo!
Boss! Boss!
Boss, kumpirmado!
Boss! Boss! Boss!